Fil-Am Broadway star na si Arielle Jacobs gaganap na Cinderella sa Philippine run ng Into the Woods. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Makasama ang Filipino-American Broadway star na si Arielle Jacobs sa cast ng Philippine run ng Broadway musical na Into the Woods ni Stephen Sondheim. Gagampanan ng Fil-Am ang role na Cinderella sa production na daladala ng Theater Group Asia sa darating na Agosto sa Samsung Performing Arts Theater sa Makati. Ayon kay Arielle, ang role na Cinderella ang pangarap niya raw na role noon pa man. Bukod pa dito, nagkatotoo din daw ang kanyang dream na makasama sa stage ang kanyang kaibigan at itinuturing na hero na si Lea Salonga sa Pilipinas pa mismo. Si Arielle ang ikalawang cast member ng Into the Woods matapos makumpirmang si Lea naman ang gaganap na witch. Naging parte na rin si Arielle ng Florida production na nasabing musical bilang Baker's Wife. Ilan naman sa mga nasalihan na ni Arielle na Broadway musical ang In the Heights, Wicked, Aladdin at Here Lies Love. Ayon pa sa Fil-Am, noon pa niya wish na makapag-perform sa Pilipinas kaya't maswerte umano siya dahil nabigyan siya ng pagkakataon na maipakita sa mga Pinoy ang kanyang talent sa pamamagitan ng isang show na napakalapit sa kanyang puso. Ayon naman kay Clint Ramos ng Theater Group Asia, hanggat maaari ay gusto nilang i-connect ang kanilang mga artist na may Filipino heritage mula sa international theater community at ang mga local performers sa Pilipinas. Marami na umanong Broadway show na kasama si Arielle at nag-tour na rin worldwide, pero hindi pa ito nakakagawa ng full-length musical sa bansa kung saan masaya raw sila dahil madadala nito ang kanyang world-class experience at talent sa Into the Woods sa Pilipinas at magkakaroon pa ito ng chance na mas marami pang malaman tungkol sa kanyang pinagmulan. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.